Pakita ko dito sa baba.
Dito po kasi dati bahay namin eh.
Ha?
Dito bahay namin dati.
Ah.
Nakailan lipat lang po kami.
Oo.
Ano po, diyan po kami nakatira. Pinalayas po kami. Doon po kami sa taas.
Gaano mo kamahal yan?
Pantay-pantay lang po silang lahat. Yung kalabaw ko po doon na namatay,
Oh.
yung aalisin na siya, iyak ako ng iyak. Kahit nung nakikita ko siya eh. Umiiyak ako.
Ba't ka umiyak?
Eh, kasi po, kahapon lang po, parang, di ba, kunwari po, kahapon, sa sinasakyan ko pa po.
Ah. Naalala mo yung pagsakay mo?
May dala akong tordan.
Sa init ng panahon kaTechRam, oh.
Kasi kahapon ala ito tatay ano nung pumunta tayo ano.
Oo. Talagang El Nino na.
Hmm.
Tara tay. Mag-good morning muna tayo sa mga kaTechRam natin, sa mga minamahal po natin, mga lolo, lola dyan, tito, tita, ate, kuya, nanay, tatay, lahat po ng mga nagmamahal, nagtitiwala po sa channel po natin. Magandang, magandang, magandang umaga po sa inyong lahat. Sana po ay nasa maganda po kayong kalagayan. Ito pong araw na to, malalaman po natin kung ano po yung resulta po nung check-up po nung si Kuya
J-Lo.
J-Lo.
Yes.
Yun. Ito kaTechRam mo, kahapon, siguro kahapon lang ito. Itong ano na to. Natay.
Opo, kahapon lang po ano, ito, kahapon lang 'yan. Ay kahit kasi mo hanggang doon tatay, oh.
Hanggang doon, no, sa kabila, oh. Okay, tara. Kasama po natin ngayon ang ating poging-poging Tatay Freddy.
Ay, good morning po. Good morning, good morning, good morning, good morning po.
Poging-poging Kuya Albert.
Morning po, mga kaTechRam.
At ang ating cameraman, Kuya August. Ah, masaya. Ay, hanggang dito pala yung sunog.
Oh, ba't nandito kayo? Kumusta yung check-up mo?
Ang dami nga po binili.
Ha?
Ang dami binili po.
Nagamot? Hmm.
May sa inyo si Amerikano, abot ang galulod dito.
Madami daw biniling gamot. Anong nakita ng doktor?
Hindi niya po sa akin sinabi.
Ah, kay mama at papa mo?
Si daddy po nasa labas lang po.
Ah, sino kasama mo sa check-up?
Si mami po.
Ah, o tara na. Para malaman natin yung ano, kumusta yung check-up mo. Okay ka lang? Kumain ka na?
Apo.
Anong ulam nyo?
Isda.
Isda.
Yung nakaraan po.
Yung nakaraan nung makalawa pa, ulam nyo ngayon?
Mm.
Ah! <laughs>
Hindi pa rin po naubos eh.
2 days ulam nyo pa? Ganon.
Madami pa nga eh. Kalahati pa po.
2 days, ulam pala nila yon yung, ano ba yon? Yung galunggong ba yon? Galunggong. Magandang umaga po.
Ikaw mahulog ka. Excited pa naman ako kayo. Tatay, pababa.
Good morning, ate.
Kuya.
Ay.
Hello po.
Good morning po.
Good morning po.
Good morning po.
Maganda pa ho kayo sa umaga.
Upo po kayo.
Oh. Kumusta ho yung check-up?
Babalik pa daw po sa Sabado po para po matingnan daw po kasi ano daw po yung ihi daw po niya kasi ngayon daw po antibiotic muna daw po.
Upo rito, sir, oh.
Ah, baka ano siya.
Eh binigyan muna po siya ng ano, antibiotic po.
Ito yung binigay ng mga ano, binili namin kahapon ito.
Kaya pala sabi niya ang daming gamot.
Ang dami.
Babalik daw po sa Sabado para daw po pag hindi po mano, yung daw pong ihi niya.
Kaya napakamahal.
Anong tawag doon? UTI.
UTI.
Hindi pa po nila masigurado po eh. Kaya nga po, ito muna daw po.
Ah, okay.
Antibiotic. Yung kung ano po yung ginawa nyo, ganun din po yung ginawa nyo dito po, dito.
Patingin nga po tayo mga ano.
Dito.
Hindi si Mercury lahat yan nakuha kaya wala si Mercury. Ito yata din ah.
Isa lang po.
Okay, good job, Tay.
Kaya lang, siguro natirahan na ng 100 pesos yung pera.
Babalik pa po sa Sabado.
100 lang.
100 na lang natira. Ibabalik ko sa Sabado.
Ang mahalaga, hindi nabuksan nung alikansya ni ano, Jello.
Pero parang mabuksan na nga.
Jello, pasok ka dun.
Parang mabuksan na nga kasi 100 na lang yung natira.
Kasi mainit yung paa. Ah, kailangan pa ng ano, kung check up ulit.
Opo.
Oh.
Kailangan pa sa Sabado, kailangan ibalik daw yon.
Pwede bibigyan kita ulit para hindi mabasag yung ano mo.
Eh, babasagin na lang tayo yung ano na yan eh.
Naiya na daw po siya.
Eh, buksan natin magkano kaya laman nun.
Baka wala pa 1,000 yun eh.
Oo.
Grabe ka naman, te. Meron yan.
<laughs> Grabe ka naman, Tay. Ikaw, oh, kumusta naman? Ano yung pakiramdam yung na-check up ka, Jello?
Ano daw pakiramdam mo, kuya? Okay
Hindi ka ba, kumbaga, hindi ka ba naging masaya nalaman yung ano? Sabagay, hindi pa nga naman alam eh, no? Malalaman po kung mag-okay doon sa ininom na gamot.
Kasi po kagabi lang po siya nung umpisa, tapos kanina umaga lang po eh. Yung pag-inom po.
Okay. Kumain na po ba kayo?
Kumain na po kami pero po siya po hindi po.
Balita ko yung ulam ng makalawa, yung pa rin ang ulam ngayon.
Opo.
Ubos na nga.
<laughs> Tinitipid lang po namin kasi po pag ano, mahirap na.
Pagka paksiw, matagal ho talaga yung ano, ano.
Tinitipid po talaga namin yun. Kasi mahirap po talaga pag ano, alam na mo.
Pagkaubos niyan, balik naman kami sa dati. Maghanap ng puso ng saging.
Nasaan si Ate Princess?
Princess, hindi ka na, ikaw na.
Ay! Kala ko artista. Si Ate Princess pala.
Ay, ganun siya.
Oh. Kumusta, Ate Princess? Anong nakapagdesisyon ka na? Anong desisyon mo?
Wala na po.
Ang bilis ah.
Kanina lang po.
Anong napag-usapan niyo?
Ano po, focus po muna sa ACADS.
Anong sabi?
Iyak.
Oh. Dito ka. Upo ka dito, ate.
Talikod pa. Doon ka harap kayo. Kaya nga po bumaba sila para kinausap po nila.
Hello. Ano masasabi mo? Iniwan ni ate mo yung boyfriend niya.
Nandiyan na sila.
Happy.
Ay, huwag mo sa taas.
Nako, baka pagbababarilin tayo dito.
Yan ang hindi mangyari.
Dito sila palagi nagtitraining.
Condolence Inday.
Oh, bakit? Anong sabi nung ano mo? Boyfriend mo?
Pumayag naman po siya kasi kailangan niya din po mag-focus sa ACADS, ganun.
Paano mo sinabi?
Pinaliwanag ko po sa kanya na ano, kailangan muna natin mag-aral kasi bata pa naman tayo, pwede naman natin itong ituloy eh. Pumayag naman po.
Okay. Ano yung average mo ngayon, ate, nung last, ano? 80?
4 po ata, 84.
84. Okay.
Po ba?
Sige.
Last year po? Last year. 86 po siya.
86.
Ito po yung last year po. Ngayon pong third
Basta, ano lang, ituloy-tuloy mo yan. Na Ate Princess.
Opo.
Okay, good job, good job. Pero gusto ko makilala yung mga alaga ni ano, ni Jello. Okay lang ba? Pwede ko makilala yung mga alaga mo? Ano lahat na naitutulong mo kay Papa mo, Kuya?
Pagsuga po ng mga hayop dito. Tulad ng kalabaw, kambing.
Pwede bang makilala yung mga alaga mo? Naisosoga mo yan? Kaya mong isoga yung ganyan, baka suwagin ka niyan.
Inaakyatan ko po yun sa ulo.
Oh, pwede makita? Sige.
Silong.
Ang pangalan yan?
Muyak.
Ha?
Muyak po.
Mayak?
Muyak.
Muyak.
Muyak. Chud, chud, chud.
Ah. Hindi kaya suwagin yan?
Nagbago na po kasi ito eh.
Ha?
Nagbago po kasi.
Paano nagbago?
Namatay po kasi anak niya.
Ah.
Paggabi po, hinahabol po ako nito.
Bakit?
Nagagalit siya eh.
Ba't napatay yung anak niya?
Nabalik nuknuk po yung ulo eh.
Nabalinuknok? Ano yun?
Ganun po. Hindi makahinga.
Ba't siya na ganun?
Hindi ko po alam eh.
Ilan taon ka nung nagsimulang magtulong-tulong kay papa mo, kay mama?
Mga 5.
Mga 5. Nag-aano ka na? Nagsusoga ka ng mga ano, kalabaw, kambing?
Hindi pa sa akin pinapatiwala sa akin ni daddy yung kalabaw kasi daw baka suwagin pa ako. Tinuturuan niya pa lang ako magkariton.
Magkariton. Ang pangalan niyan?
Si Muyak.
Limuyak.
Muyak.
Muyak. Ba't Muyak ang tinawag? Ba't tinawag mo siyang Muyak?
Sila mami pa nagpangalan niya.
Yan. Ano mga pangalan yan?
Ito po si Dayan. Ito po si Pula. Si Mia.
Okay. Si Giant.
Si Pula. Saka si Mia.
Pula. Mia? Ito.
Si Gohan.
Gohan.
Ayun po si Goku.
Goku. Mm.
Ba't aron pa, ang dami pa. Lahat ba sila merong ano? Pangalan sa'yo?
Wala pa po yung iba.
Hmm.
Wala pa po dito si Payat. Kulang pa po sila.
Ba't tinawag mo siyang payat?
Mapayat po kasi.
Ah, madali pala magpangalan sa'yo, no? Basta payat o taba. Taba.
Hindi, kapag mataba, iba yung pinapangalan ko, hindi taba.
Ah, sorry, sorry. Okay. Yun, doon yung kalabaw. Ito yung mga kambing. Ano pa, yung mga manok. Nasaan yung mga manok mo?
Yun po.
Ito, pakita natin.
Nasampok nga po ako ng manok ko eh.
Ha?
Nasampok ako ng manok ko.
Ano yun?
Nasabong ako ng manok ko.
Ah, sinasabong ka. Eh, baka inaaway mo sila.
Di, pag sinampok niya ako, pinapalo ko para hindi masanay.
Hmm, tama. Pero, sermonan mo muna bago mo siya paluin. Eh, di ba dapat hindi palo muna?
Eh, hindi naman po nakikinig yun eh.
Hindi ba nakikinig? O sige, try natin.
Sasampukan pa ako lalo.
O sige, tignan natin. Nasaan ba siya?
Ano po sa likod?
Sa likod.
Diyan si Kudek. Eh, mainit eh.
Hmm.
Ang galing.
Dik, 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 dik. Dik, til, til. Dik, dik.
Ay, isa to sa mga anak nung ano niya doon.
Hi.
Oh.
Hmm.
Oh.
Hmm.
Opo. Oo. Anong pangalan niyan, Kuya Jello?
Si Dik Dik.
Ha?
Dik Dik.
Dik-dik? Ba't dik-dik?
Eh, sabi po ni Mama, eh, Dik Dik na lang po pangalan niya dyan eh.
Anong, kung ikaw ang pipili ng pangalan, anong pangalan?
Yun na lang din po.
Hmm. Okay. Anong mga pinapakain mo dyan?
Darak po. Minsan ubod. Minsan gabi.
Kala ko kinakain lang niyan, mga damo-damo.
Kaya di rin po.
Anong damong pinapakain mo sa kanya?
Kahit ano lang po. Kahit yan lang po.
Okay, ba't ka tumutulong sa gawaing trabaho ni Papa mo?
Ang gusto ko lang po. Parang yung nagustuhan ko lang po bigla.
Hmm.
Tapos nakasanayan ko na rin po eh.
Anong gusto mo? Nag-aaral ka o yung tumutulong ka sa ganyan?
Parehas po.
Hmm. Yung iba kasi gusto, di ba? Parang gusto magtrabaho na lang, ayaw na mag-aral.
Sana po, ipatuloy na lang po nila yung pag-aaral nila.
Oo.
Dik.
Ilang buwan na ba yan?
Hindi ko po alam eh. Matagal na po yun dito sa amin. Binili po namin to eh.
Magkano binibili yan?
Binili po namin to sa tito ko. Mga nasa 5 to. Pati yung nanay. Kaya 10,000.
Ano daw yan? Ano?
Ililitsyon sana yung nanay sa birthday, eh sa binyag ng yung CBB.
Oh.
Eh, kaso lang, sabi ko, bibilihin ko na lang. Ayun, binili ko kay daddy.
Ah. <laughs> Binili mo yan kay papa mo.
Pera ko yung ginamit dito.
Kasi ganito, magbe-birthday kasi si Tatay Freddy. Kung bibili niya mga 2,000.
Hmm? Kahit i-benta niyo po, hindi ko po ibibenta yan.
Bakit? 20,000? Kahit bilhin 20,000 ni Papa, ni Tatay Freddy, mayaman yan, doon yan, no? Tignan mo, tay, dito ka nga. Oh. Pagka ba binigyan ka ng 20,000 yan, 20,000 yan, hindi mo bibenta. Bakit?
Hindi ko po ibibenta yung alaga ko.
Eh, ang daming pera nun, 20,000.
Nahahawa po ako eh.
Anong gagawin natin dyan?
Aalagaan ko lang po. Tapos yung mga kulig po, yun lang po ititinda namin. Kasi po, ito po, gagawin namin inahin. Ibebenta na rin po kasi yung matanda.
Gagawin naman palang ko. Okay lang.
Okay, sige. 100,000. Alam mo yung 100,000? Ilan yung gaano kadami?
Okay yun. Yung 100,000, parang 100,000.
Ah, alam. Ito alam mo, pwede na kayo makapag ano, bili ng mga gamit panggawa ng bahay.
Hindi ko pa rin ibebenta yan.
Bakit sayang? Kasi kailangan kasi, gusto ni tatay, itim na baboy daw. No, tay?
Pag nakapanganak yung inahin.
Hintayin namin yung mga anak niya.
Yung inahin. Pero pagka nanganak yung inahin mo, bibili kami.
Pwede naman po.
Buntis na ba?
Malaki na po yung tiyan nun.
Aba.
Sigurado ka ba kahit 100,000? Eh, pwede ka namang bumili ng ano, iba, mga 10 ganyan.
Hmm? Ayoko po.
Napamahal ka na dyan. Okay. Alin pa yung mga manok mo? Pwede makita? Saan yung hinahabol ka ng manok?
Ito po sa likod.
Tara, tignan natin.
Ito po.
Ah, yan yung hinahabol sa'yo. Oh.
Nasampok po ako nito eh.
Oh, sige nga, tignan natin. Dali mo siya dito.
Ayoko po, habulin ako.
Ano? Tignan natin. Ah, yan pa lang pala. Parang anuhin ka, no? Anong pangalan naman yan?
Hindi ko po linagyan ng pangalan.
Ah, hindi mo binigyan ng pangalan. Ah, ganun. Ah. Ah. Kahit pala stepin lang eh, no? Oh, ang galing eh. Oo. Magaling. May kalaro ka na pala eh.
Aray ko.
Oh.
Hinihingal. <laughs>
Kaya pala ayaw niyang pagpalit yung bundok. Sige, bulin mo. Oh. Ang galing ah. Ganun pala yun. Kaya pala masaya ka dito eh, no?
Tsaka po may laruan ako.
Saan?
Ayun, umiikot ah.
Ah. Oo nga, no.
Pag walang hangin, hindi siya iikot.
Oo.
Oo, diba? Tuloy na ikot.
Diyan lang pala masaya ka na.
Hmm. Wala naman po kasi akong laruan sa mga bata ako.
Mm. Para naman ako nalungkot doon kay Jello. Ano bang gusto mong laruan? May gusto ka bang ibang laruan?
Eh, malaki na daw po ako eh.
Ah, ibig sabihin nagpapabili ka.
Hmm.
Anong laruan pinapabili mo?
Kung ano po yung maganda.
Gaya ng?
Mga larong kahoy.
Ayun po kaTechRam yung ano niya, laruan niya. Ayan siya.
Oo. Kailan mo linagay yan doon?
Kanina lang po.
Kanina lang napunta ka doon?
Diyan po ako tuwing hapon. Diyan po ako naglalaro. Malamig din po kasi dyan eh.
Ikaw din nagpapakain yan? Ayun siya, kaTechRam. Pwede ba tayo magpunta doon? Pumapasok ka ba dyan?
Kik, kik, kik.
Ang lawak ng lupa niyo, no?
Hindi naman po to sa amin.
Hindi, sa inyo na daw, sabi ni Papa mo. Binigay daw nung ano, kaibigan niya.
Binigay nga po sa amin to ni Tito Olan. Kaso nga lang po, may nang aangkin na po.
Ah. Hindi ka ba natakot? J-Lo, baka may ahas dyan, nagpupunta ka dito.
Hindi po.
Sanay ka na, no? Ito po yung nanay ni ano, nanay ni Dikdik.
Dik-dik.
Ilang panganak na siya?
Mga dalawa lang po.
Dalawa na. Eh sabi mo kanina, kaya ayun yung ibenta yon kahit mahal kasi ibebenta na to. Bakit ibebenta to?
Papalitan daw po ng inahin, bagong inahin.
Kasi kailangan. Pero sa'yo okay na, napapalitan yan. Ang ganda ng kulungan niya, eh, no? Isipin nyo, yung kawayan kaTechRam mo, na gano'n siyang ganyan. Makita ko dito sa baba.
Dito po kasi dati bahay namin eh.
Ha?
Dito bahay namin dati.
Ah.
Nakailan lipat lang po kami.
Oo.
Ano po, diyan po kami nakatira. Pinalayas po kami. Doon po kami sa taas.
Gaano mo kamahal yan?
Pantay-pantay lang po silang lahat. Yung kalabaw ko po doon na namatay,
Oh.
yung aalisin na siya, iyak ako ng iyak. Kahit nung nakikita ko siya eh. Umiiyak ako.
Ba't ka umiiyak?
Eh, kasi po, kahapon lang po, parang, di ba, kunwari po, kahapon, sa sinasakyan ko pa po.
Ah. Naalala mo yung pagsakay mo?
May dala akong tordan.